Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Pasensya na po kayo mga idol. Hindi tayo nakapag-vlog kahapon mga idol. Kasi may ginagawa tayo mga idol. Busy tayo kahapon mga idol. Ngayon mga ka-idol, punta tayo sa ating mga alagang native mga idol. Sa kapato at gansa mga idol. Malakas naman yung ulan kagabi dito sa amin mga idol. Grabe mga idol. Basa naman yung mga alaga natin mga idol. Tapos matrabaho pa dito sa farm na tinatrabahoan ko mga idol. Gawa na yung tipi nila mga idol. Malagyan ng tubig mga idol pag umulan. Kaya inisa-isa ko to kinukuha mga idol. Gaya nito mga idol oh. Pangit kasi yung nabili ng tipi ng amo ko mga idol. Ito mga idol oh, nalagyan ng tubig mga idol kapag umuulan. Kaya inisa-isa ko yan kinukuha mga idol. Kasi pag hayaan natin yan mga idol, magkasakit yung mga alaga natin mga idol. Native lang to mga idol, pero inalagaan ng maayos yan mga idol para hindi magkasakit mga idol. Ang dami na nila dito mga idol oh. Nag-aabang na sila mga idol. Gutom na gutom na sila. Kainin natin sila mga idol. Lakas ng kumain mga idol oh. Halo to yung pagkain nila mga idol. GMP3 mga idol saka crack corn.
Palitan rin natin yung tubig nila mga idol, kasi madumi na. Ito na po yung update sa mga sisiw natin mga idol na nagkasakit mga idol. Medyo okay na po sila mga idol. Gumaling na po sila. Ito po yung iba.
Nandun yung iba mga idol, gumagala. Kasi maluwag to yung range nila dito. Mga idol, napakarami. Shout out muna natin yung isang subscriber natin mga idol. Shout out po kay Sir Mangingipat Agri TV, watching from Palawan. Hanggang dito lang po ako mga idol. At siyempre mga idol, kung nagustuhan mo yung ganitong mga video mga idol, click mo yung like button at mag-subscribe ka na rin at hit mo notification bell para makareceive ka ng update sa aking upcoming vlog. Again, my name is Ameri Oclaret. This is I am Amerzkie TV. See you on my next video. Bye!